Lagi ko nang pinapanood to eh. Nakakalimutan ko. Ngayon lang nakakain ito sa Kakanood mo ng ano, ng K-pop o K-drama?
Hindi, lumang tao din.
Ah, talaga? Korean. Alam mo yung mga terms din nila?
Konti lang.
Kakanood mo ng ano, ng K-pop o K-drama?
Hindi, lumang tao din.
Ah, talaga? Korean. Alam mo yung mga terms din nila?
Konti lang.
Kakanood mo ng ano, ng K-pop o K-drama?
Hindi, lumang tao din.
Ah, talaga? Korean. Alam mo yung mga terms din nila?
Konti lang.
Kakanood mo ng ano, ng K-pop o K-drama?
Hindi, lumang tao din.
Parang bumabalik tayo sa Y two K era. Masyado ng maraming, masyado ng noisy yung industry ngayon. Pero yung, yung parang affordable and at the same time talagang in ka sa style. So, I think that's it.
Hey, what's your name and what do you do?
Uh, Minsan, malupit, malupit, magaling. Ah, pakinggan nyo kung ano kayo, ah, online kayo ngayon. Stream, stream. Hindi nyo pa napakikinggan. Hindi ko na sobrang hahaluin. Kasi baka maghiwalay-hiwalay yung cheese masyado. I love you, girl, sis. Maganda, maganda. Solid, solid. So, in, pa spread the, ano na lang, spread the love. Pasabi na lang sa mga ano, sa mga tao. Narinig ko na ba yung Seven Sins? Yes po, narinig ko na. Maganda, maganda.